Ayan po, sweet potato. Sweet potato yan. Ayan, hugasan muna natin. Ilagay na natin dyan. Potato. Ayan. Ilalaga natin muna ito hanggang lumambot. Ang lalaki ng sweet potato. Ayan o, nabili ko ito sa Panda. Nakita ko ito kanina sa Panda. Panda Supermarket. So, ilalaga ko to guys. Kasi daw, masarap daw to at matamis. Ayan ang color niya. Oh. Ayan o. Asan na ba yun? Ayan siya guys. Oh, ganitong color niya. Parang orange, ay yellow. Parang orange din. Ayan o. So, ayan na guys. Oh, ilalaga ko muna to hanggat maluto. Ayan. Sweet potato. Ayan, ngayon na naman ako nakakain nito dahil bihira ko lang ito mabibili at bihira ko lang din makikita.